<laughs> Akong i-welcome, murag nag-viral na ba to ni Agi na?
Naloko na.
Musamot yun ni ron.
Mao ba?
<laughs> Ang akong bisita karon batan-on yun eh. Tanawan ninyo sa video. Ikumparar atong usa. <laughs> Kamo na lay husga.
Mao ba?
Ang would-be, ha, coming soon, ang gobernadora sa lalawigan Sugbo. Kumpate ni versus nila to ingnog tiguang sa <laughs> ay kababayenan. <laughs> O niya, mao ni ang giingon ko parang viral naman kalit mag-click yung maayo eh, <laughs> Akong i-welcome ang gubernatorial candidate sa lalawigan Sugbo, si Ma'am Pamela Baricuatro. Ma'am, maayong buntag nimo.
Ka, maayong buntag ka ug maayong buntag sa mga imuhang mga listeners this morning.
Hey, og pay, morning diha, diha. Tanawa niya akong bisita, tanawa ninyo di diha. <laughs> Ano yan, si Jai Jammer. Morning, boss. Ma'am, balik lang ko kay napatay nabiling mga gamayng nahabiling oras. <laughs> Mga 17 minutos na lang, ma'am. Kaning mga dunay mga gihimo nilang murag although daghan kaayong mga mind conditioning, labaw sila. Unya, lupig kaayo ka atong niagi murag kuan pila to, pila to.
5.
<laughs> Og duna kay ideya. Pila man ron? Naa na ba kay ideya og unsa ahay na dadapita ta na niabot na mga tag 5, 10%? Unsa may imong nahibaw-an aning mga orasa?
Sa among internal survey ka, no? Ning taas nako, ning taas nako niya.
Dili na tres.
<laughs> Definitely not. Definitely not.
<laughs>
Naam gali ga sulti nako nga naay usa ka senador nga nagpa karon lang bag-o gahapon man siguro to nagpa independent survey, no? Na mas taas na ko niya.
Oh, Madahan karon at this time wa pa man mga kampanya mayo.
55. Yes. Wa pa gali sugod ang kumpanya. Imagine na kung mosugod ang kumpanya, patay.
<laughs>
<laughs> Watch out.
<laughs> So, unsa man gyud kanina ang dili man ni kay premier kana katapusan, even during the time of campaign mangayo minimum time gyud sa sama aning mga orasa pagpahibaw pod nila. Now, nakapabos ni si imong karon sa man murag ganahan pa ba ka nga kanang mosakay anang ilahang mga kanang murag below the belt kay murag og sa laki pa itlugon bitaw kanilang bira.
Nalo.
Mosakay ka na or murag nakapasamot ba ni sa imong popularity na hinuon?
Ako Mo gyud kung makadaog ko, mapasalamat ko ani nila, <laughs> sige panaog-daog na. Pero ka sa tinuod lang ka, I advocate for clean kuan gyud, clean campaigning.
Yes, mao na imong giingon kay Perme.
Because clean campaigning equals clean governance. Di ko gusto mo sakay ana ilang pangdaot nako.
Oh. <laughs>
Ang mga tao na mag-igo ana nila. Sige, daog-daog pa more. Daog-daog pa more kay makadaog gyud ko.
Karon, ang akong kay kuan sa mga tao kay dunay dili tanan ha, sa panahon nga mag-eleksyon na, kanang gitawag nila hinakutay with 1,000 pesos nga kunoy butar ta ni kuan, wa man kaana, unsa man nimo sila naa kumpleto. Unya ang Comelec murag ilaha po tingali ron.
Naloko na.
Hasta mga teachers, duna ba tay mga kana bang kasaligan nga mobantay sa tanang mga lugar nga mo'y makahatag kana bang medyo may makamao mo fight para sa ato ang katungod, among katungod ha, dili lang imo, kay ang among katungod amo mang isalig gid nimo inig abot sa eleksyon, kami mo'y botar nimo. Duna ba kay mga tao nga ingon ani na?
Yeah. Naa gyud ta ana ka, no, kanang we have to protect the votes, no, kay precious kay nang votes gihatag sa katawhan nimo, no? Kay mo nagpara nako ba, sacred kay na inyong gihatag nako, so dapat protektahan na nako. Naa sad tay mga naa na tay gipang set up karon ka, but of course di ko maka-discuss, no, kay basig ma-copy and paste unya <laughs> ko ano pa ta <laughs> unya kanang birahan na ta, no? So kuan lang, quietly lang, we have ways also to protect our votes.
Di pagyud kang Ed Delcas, dapat mag-ilis na ta og gwapa og batanon. <laughs> Puo lang man kaayo sige tan-aw ng zombie sa Kapitolyo, wa pa'y nahimo. Yate po na. <laughs> May gani dapat to ningo wakwak. Ah, di lang sa kumusaka na. Di lang sa ko nang wakwak kaning zombie, ah, marang in English man arang-arang ni gamay. Pero kaning wakwak <laughs> igsuon mas ungo dito.
Naloko na.
Makatawag gikas mga tao sa mga comment bitaw sa Facebook na may exotic. Kung unsa man ang exotic?
Exotic.
Naloko.
<laughs> Kanang exotic, exotic.
Grabe yun ang mga kasi makatawa na lang ko ba, but of course, no, I don't wanna do that man sad kay.
Pero di lang ta mo na ang mga tao moingon nga eh, dili kani dili pod kay katong giingon nga bugo di wa ko paita Paita, pero naabot lagi kag Harvard.
Ah, grabe, no? Gibirahan, wa mo kabantay, gibirahan pag yun ang Harvard. Katawanan kay ang president ra ba adto sa Harvard Alumni Association that time na naghatag sa award si Rafi Alunan.
Oh, ang former DILG Secretary Panahon Ramos.
Naa man ko'y picture nga with him during the time, no?
Oh.
So naghugyaw gid ang taon ang chat group sa <laughs> namo sa HKS alumni ba.
Oh.
So it was really unsa na kuan gyud, typo gyud. In fact, ang uban akong mga co-awardees that time, ila sang gitanaw ang ilahang kanang medal na sad gyud ko typo, no, na Harvard sa Harvard. So I think one of the board of directors, si Eileen Donaire, he really made a comment on my post telling na ang Harvard Alumni Association, they really give awards to those graduates nga alumni nga ni-serve sa government.
<laughs> So
Kay mo man gyud na usa sa among goal nga mosilbi jud kas gobyerno.
Maapil na ang makasod is Harvard ang mga bugo.
Naloko na.
Lisod biya, no, actually ang kana yung application ana mao gyud na siya lisod, murag you have to prove to them nga you have done something for the community. So I think because of my foundation muna nga nasud ko dito, nadawat ko. So muna ila na sang gibirahan karon ang akong foundation, paita lagi ka.
<laughs> Pero ano lang, ako na dili ko wa na ko ni sabton, wa na ko ni sabta nga negative para nimo. Nakatabang gyud ka ini nimo eh.
So kabaw ba ka nga nana sa ko'y kaso karon, gikiha na sa kong wen.
Uy,
Yeah, la cyber libel, hinumdum ka katong NBI? NBI nga gipadadaan ko notice.
O katong gipadadaan kag summon ba?
Oh, iyag yung gi-file sa prosecutor's office. So karong March mo adto na sad ko dito, mo file ko counter affidavit unya kung makalusot ni, sure ko makalusot man gyud na kay iya man na. Magawat na sad ko warrant of arrest ani, pareha naming Tatay Digong ani.
Naloko na.
Murag inilog na ron si Governor Pam, boss. <laughs> Ingas ka, Promi. <laughs> Si Baitino yung Gray, ha.
Kung di na gali ko kadawas yung imbitasyon diri ka. Tuwa na ko sa prisuhan.
Naloko na.
<laughs> Cyber libel na sa.
Cyber libel.
Ikatulo na ni nilang kaso nako.
Pero, ano, wa ka mahadlok ka na nga. Sus, pero sige naman ang unique file. Ano nga man sa kay boss-boss nga mas ngilad man ang ilahang, kada bang ilahang pag describe nimo, description nimo, mas ngilad mo.
Muna na giingon ni Tatay Digong that there will be a day of reckoning.
Ay, ay.
Naloko.
Believe me, there will be a day of reckoning.
<laughs> Ma'am.
May araw kayo sa akin.
<laughs> Di ang Kinakusgang staff ni board member Sarsi Baricuatro, si Cyrus Anthony Buhat, matay pubida Baricuatro sa Nisduman ng former mayor.
May alaw.
<laughs> Orag padong gini <laughs> tanan nimo na. Diya pa si Baitinoy Ongria, tuan ni sa Pangasinan, pero ay pamilya niya na Cebu. Ato lang naman namugbasa, ma'am.
Sige.
Gwapa na kayo amo ang gobernadora oy. Inside and out ang kabuutan ni Governor Pam para sa katawhan sa Cebu. Jill Trosione. Nagkuyog mi karon. Ayay. <laughs> Ay, Yan, ni Doña Lorda Pojita.
Hi,
See you later, Gov. Ano, di pa. Hard hard ba dyan, <laughs> University boss? Murag dumadaog na bagyon ang gobernadora nga si Pam Baricuatro.
Wow, salamat, salamat.
Naghana, oy. Murag sagdi lang gyud og mo viral nig maayo, mas nindot ni kay katabang ginig maayo kay ila mang i-quote sa ang imong gisulti on air sa to pa mapaubsanon sa kay ni.
Nalo.
Dili ba gyud?
Salamat ka for the opportunity.
<laughs> Ang ako
Makahimama ta sa atong mga listeners.
Ang tantrum nimo naa ba?
Ba?
<laughs> Kana bang sapot nga murag Murag mamuspos na lang, mamali kag microphone.
You know what? You know, one thing I learned from Harvard ba nga, leadership with dignity gyud. Tagaan gyud nimo og dignidad ang imuhang pagka-leader ug ang imong mga kauban, no?
Bitaw, no?
Treat them well gyud.
So dili ka pareha atong murag asindera og kanang singa ng saop nga karon ang treatment nila asindera ug saop.
Natural man sa usa ka leader nga mga saba og masuko kay tao man sad ta, pero di lang gyud pakauwawan. Istoryaan lang and listen to them kung ano
Ah, dili man na mapugnan ang sapot eh, puspos mga microphone. So
Ka stressful kay na ka ano man is gwapa ta na.
Oh.
<laughs>
Sa ato paprotehian na ni imong kagwapa gyapon even you're the governor na.
Siyempre, because what's inside shows yun in the outside.
<laughs>
Mao siguro nang ana nang hulagway niya kay sobra ka stress. <laughs> Wala, di ko gusto ka, masige kog pangaway. Not for myself, but not for them, but for myself also, no? Reflect na ba gyud na?
So, dili na to i-mention og maayo kan kay kanang wak-wak ko magmudaot.
Ana, sa ipinay na sa
Kaya pa. Mama, si Dati Tampos Archival. Morning, morning nila. Ano salamat na linggaw sa si ano pa, Itmon Alviera. Ako ning kababata, close friend ako. Marili po niya, pamilya nito.
Yung barangay ta pa rin?
Ninulos.
Ah, Yes.
Unahan sa Sayo Beach. Oh. Kami, boss, Pam gyud ni tanan diri sa Cordova, matod pang Kaprome.
Salamat. Salamat si Kap. Salamat.
Way usbanay ha, Kaprome, way usbanay ha. Ikaw ra ba? Ay, sila ay, si Kuan ba? Si Kuan si Ma'am Cynthia?
Ah, yes, si Cynthia Corenta.
Matay. Yeah.
Ikaw ang panggaon.
Oh, Ano ba to ni Lipay kasi nga na ako no ka diri. Ikaw ano sa mga mukuyog diri san? Nga di man ka mo wa man ko kita nimo. Ako na lang yun. Sila emergency. But unya murag kanang Cordova. Oy, friend, naon sa na akong stinger murag Cordova. Ah, murag. <laughs> Boss, regards ko to. Regards, barangay. Anyway, ato ko lang tiwason ang remaining 6 minutes.
Sige.
Ang nahitabo ani ron, kay mura mo kunig from the very start, wa gyud ka ma ang nila pa ilahan ning istorya. Nobody ka, wa ka ilhi. Unya kaniadto si Dr. Rowena Borden may ilahang kontra.
Oh.
Unya wa to maghuna-huna, I don't know kung naghuna-huna ba gyud ka nga mudagan ka for governor. Aning eleksyon na kay murag wa man ko kadungog naghisgot-hisgot gyud ka, wa nga even your social media account wa man. Unsa man tong pagkaunsa nga nakalit man kagdagan ani, unya naka ni file man ka his si.
Ka, wa gyud sa akong plano nga mahimo gobernador, no? Everything just fell in place, no? Murag mo na nagiingon, God works in mysterious ways, no?
Tinuod bitaw, no?
Calling gyud siguro ka kay I was just asked, no, from nila ni Tatay Digong ng grupo, si Cabsec Basco, no? I was just asked nga padaganon ko kay nakita man ko dito sa mga taga PDP sa Manila katong sa Liwasang Bonifacio, katong KOJC bitaw, rally to si speak dito. So that time nami mga Liwasang Bonifacio group, daghan dito mga PDP Laban ba, sila Ma'am Astra. So nakita ko nila, oh, nakita ko nila o katong mga leadership dito sa PDP.
Pimentel. Naik,
So munag sila gasulti ni Cabsec nga tagaan na to si Pam pa, si Pam. So ko Pam istorya ni Mayor Mike. Kay di ba VP man.
Yeah, for the Visayas.
So yeah, sila nga padaganon. That time ka, ko lang ito ako apply ng teachers pa. Kanang
Ano, ay, lisando ka at the time, right away. Nayon ka nga.
Siya niningon dito nga pangita lang sa maslain. Wala kayo pinaing makitaan. Ako na lang nagbarugan. But ako pagdilain na naisog ni Tando. So, saying yes sa head sa PH sa no? Di Tando ako para sa katawan. Kay nakita sa nako nga grabe na kayo, kinahanglan na gyud og kabag-uhan sa probinsya sa Sugbo. So these are a combination of kanang situations bitaw, circumstances ka nga nagdasig nako nga mudagan gyud.
Kagwapa gyud sa Sugbo.
Pastilan. Matod pagka-promi, wa na usbanay no.
Ikaw akong panggaon ug higugmaon.
Wa na gyud ni usbanay, change for the better kita. <laughs> Matod pagka-promi dito ba si <laughs> Regon, si boss, boss na kaya mo kilabot former ano popular nito, Vice Mayor SWU wa man kandidato Rivers sa tanang distrito. Unya kaning mga ang klase mo incumbent Fernando Pada ipapuli pa magid ang asawa mag na. Lito Navarro mo iyang kontra dito.
Kapals. Oo.
Si Junjun Davide sa second district kay katong dito ni pirma po tong hangol sa katong mga tawana. Sa may na kani sila pwede bang magpasagop nimo sa during the campaign?
Yes.
Like Lito Ruiz?
Yes, actually mao na nahitabo karon ka, no, naa tay mga along the way gipang adapt na mga candidates. Kay mao man giingon ni Mayor Mike as PDP VP for the Visayas, naipit na kay time sa una nga panghatag.
Announced during the campaign.
Ah, okay. So mukuyog sila nimo. In every district kinahanglan magyugkaan nila.
Oh,
How about the mayors?
You mean ang mga candidates incumbent?
Yes. No, ang incumbent.
Secret.
Hadlok mo lang. Na ako, yes, na ako naibawaan. Na ako. So sigurado ko yun, ha?
Ah,
Mga tulo, upat ni sila. Pero, ang pikas nga kontra sa incumbent, Baricuatro Pamela man kuno.
Naloko na.
Anong maduha man, di pa ka mayabo. Ano,
Maghimo na lang ko aning to Cebu.
<laughs> Now, dunay mga kandidato pod nga kurog tingali dito sa Kapitolyo, mga ano mga incumbent ba? Majority kini sila. Pero unsa man mahitabo ani nila ikabot sa panahon nga ang ilang mga kaatbang mo ikaw definitely wa may laing kaatbang, ikaw raman. Now, unsa man imo sa gupon ya saka sa stage, unsa man inyong buhaton during asa man po di ay ang inyong opening salvo, asa man magsugod? Kung unsay mga fanfare ani?
Actually, there was already a plan mo nga mag-opening salvo dito sa Alegria kay wait man sila Mayor Kisanyo. So, but then, because of what happened with Tatay Digong, 28 day opening.
Ah, yeah, correct.
So, naa pay plans with me and Mayor Mike, we're still talking kung unsay mga activities aning adlaw ka. Pero sa tinuod lang ka, ano, lisod jud kay mangumpanya ka karon nga ang imong dughan nagunahuna ni Tatay Digong ba.
Kagwapa gyud sa Ikaw akong higugmaon.
Di man kana kato bang mga doon na ba'y mga Pro Capitol incumbent karon pero ako ari ko manang pero Digong ko unsa man?
Kay basin niya mag-declare sila martial law, stop election.
Mo sad, no?
Oh, muna kami ni Mayor Mike, ang amo gyud gi-advocate is sobriety, fight for our democracy aside from fighting for
Mo gyud, mo So, Si Mike Rama gaduda ko inig-abot sa panahon sa kampanya iyang singgitan ng Kapitolyo og
Yawa! Pawa!
<laughs> Nindot na kada.
<laughs> Hey, Mike Rama, bisag adto na sa Kapitolyo magsingit-singit og Ipuli ring Maginoo.
Yawa! Pawa!
Ang balira ba sa yawa ka kay away?
Away, that's correct. <laughs> So.
With the consent sa among manager nga si Ma'am LV. Akong paningkamutan gyud nga makaguest gyapon ka dire kay ngano niganahan kong mag-viral ka.
Yes.
<laughs> Mag-viral ka, nakatabang ning maayo.
Thank you kaayo ka. Thank you kaayo.
di Ang mo lang nga magpabilin nga mapaubsanon unya mo samot gyud kadaghan ang mga supporters, majority wins ra ba?
Yes. Thank you, thank you kaayo. Thank you.
Ma'am, unsay mensahe nimo alang sa although kana na ang mga although, layo pa man kampanya, 11 days from now. Unsay mensahe nimo sa mga daghan kayo na nagatang eh, karong ahapon daghan na kayo mo samot kini kadaghan mo review ani kay ang tua sa Middle East ug sa Europe di man mo review na sa usual hapon kay tungang gabi maron dito, right?
Yes.
So ang ilang tanan mo daghan man eh binli silang mensahe alang sa imuhang paningkamot para sa lalawigan sa Sugbo. Go ahead.
Katong last diri si President Duterte, no, Tatay Digong, ang nangutana ko niya, "Tay, unsa man ang akong angay buhaton as kandidato, unsa may tip na mahatag nimo nako?" Ningon jud siya, "Higugmaa ang Cebu, higugmaa ang katawhan." So mao ginay nasa akong kasing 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 karon ka musilbi.
So, unsa man, magsige pa taning bagong Pilipinas.
Pilipinas, bagong mukha. Sako sa bugas, 1,400 tunga. Ay sagminyo, hulat sa mo sa tag 20 kilo.
Na 20 kilos shabu. Kita, ma'am, salamat kayo sa imong pag-ani, pagdawat sa mong invitation. Ya, hopefully di ka pulan sa among pagpangimbitar nimo.
course. Lingaw kay kasturya ka. Hindi kayo atong chemistry.
<laughs> Ma'am, hoping nga dili gyud ka di minimo balibaran kung doon na lang kay time. Kaya amo mang ipaibaw ahead sa schedule aron maka-prepare ka, maka-arrange ka sa imong schedule po ha. So ma'am, salamat kayo. Unya, good luck ha, good luck.
Bye-bye.
Good luck. Bye-bye na tanan. Bye. Atong umabot governor si Ma'am Pamela Baricuatro ang iyangan Pamela pero og balihon lami pa. Ang iyang contract guwang na.
Mao ba?
May buntag ni Dodong Tayoy Davis. <laughs> Morning, Dodong. Akong ba, wala tayo oras sa'yo, orot na. Akong partner sa Master Control, si Boss Glenn Tonton. Among digital content creator, si Tingjo. Utang Ngiga. Among station manager, Ma'am LV Canit. Inyo
Higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality.